Magandang hapon po sa inyong lahat, isang mapagpalang araw ng Biyernes. Ah, gusto ko lang pong magbigay sa inyo ng isang word of wisdom sa araw na ito. Ah, alam nyo, tayo mga Katoliko, swerte po tayo dahil tayo po ay nandito sa totoong tatag ni Kristo na Iglesia. Huwag kayong padadala sa mga iba't ibang sikta na nagsusulputan sa mga panahong ito dahil sila po ay hindi po totoong iglesia. Sila po ay tatag lamang ng tao ng kanilang mga founder. Kaya huwag niyong ipagpalit sa kung anuman uh, mga bagay na ila, uh, kanilang i, uh, ibibigay sa inyo. Halimbawa, mga scholarship, iba't ibang mga uh, bagay, mga bigas, sardinas, noodles, ganun. Hindi ganyan ang kaharian ng Diyos. Hindi po siya a material na bagay. So nandito po yan sa atin. Tayo po ang unang nangaral ng pag-ibig ni Kristo, ng Ebanghelyo ni Kristo. Itong mga Protestante na, na mga Protestante napansin ninyo, pag-ibig at si Kristo daw ang kanilang uh, pinangaral, pero hindi nila maiwasan na siraan ang Katoliko sapagkat kapag hindi nila yun gagawin, hindi sila makakuha ng membro. Kaya parang kumakati ang kanilang mga dila kapag hindi nila nasisiraan ang Katoliko. Yun.